Venus Aquarius. Ang pag-ibig sa Aquarian ay madalas na hindi maintindihan. Sa pinakamainam, ang Venus na ito ay may pagmamahal sa kanyang kapwa-tao at makikita ang kabutihan sa lahat, anuman ang lahi, paniniwala o pinagmulan. Tulad ni Will Rogers, hindi siya nakilala ng isang estranghero. Gustong-gusto niyang makipagpalitan ng mga ideya ng isang abstract na kalikasan at isang palaisip. Maaaring makita siya ng ilan bilang isang mabuting kaibigan. Maaaring sabihin ng iba na siya ay malayo, mas pinipiling huwag maging masyadong personal o emosyonal. Kaibigan talaga siya ng mga kaibigan niya. Gustong-gusto ng katutubong ito na magtrabaho para sa isang mahusay na layunin o layunin at para sa isang mas mahusay na mundo para sa lahat. Siya ay may pakiramdam ng kung ano ang patas at demokratiko at pinakamasaya kapag kasama niya ang mga kaibigan o bilang isang miyembro ng isang komunidad.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hindi hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.